Hello, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Bukas po, magbabarbecue kami sa labas. Ito po, nag ano ko ng preparation. Kapagod, ang gulo, pasensya na po kayo. Ayan na yung mga prepare. Actually, namili pa po kami ng mga gagamitin kasi lahat ng mga gamit ko puro luma na, naitapon na namin lahat. So, bumili kami ng bago. Bagong cooler, bagong, tawag dito, water, lalagyan ng tubig na may gripo. Bumili kami ng bago. Kasi very easy siyang bitbitin. Ayan. Tapos yung iba pong mga bagong, bumili rin kami ng bagong ihawan, bagong table. Andun lang po siya sa kotse. Bukas papakita ko sa inyo. So, ito yung aking mga inihanda. Paper cup, chopstick, paper plate, ayan. And of course, guantes po. Ayan. Tapos, ito yung mga sauce. Yung mga sauce na yan. Teka, ilagay natin to din. Yung mabibigat. Ito. Alis muna natin. So, ito yung mga sauce. Ayan. Ito po yung dressing, wasabi sauce. Ayan. Ito din po yung maanghang na sauce. And then, syempre hindi mawawala. Salt and pepper. Tapos ito, kimchi. And of course, ayan po, alcohol. Tapos, nag-ready din po ako ng, kumbaga, yung mga paglalagyan ng mga, kung anong mga abo-abubot na pwedeng iuwi. Tapos, siyempre, ito po yung mga gulay na gagamitin sa pang-ihaw-ihaw. Shiitake, eggplant. Tapos, ito po yung lettuce. Hindi ko muna siya ilalagay dyan kasi baka malanta. Ito, pang-ihaw din. Sweet corn. Sweet corn. And, of course, lemon. Mahilig po kami sa lemon. Bell pepper. Ito, cucumber. Ay, itong coriander. Hindi ko na ito siya sama. Chichirya. Tapos, ito, ilagay na po natin ito. Mamaya ko na siya bukas, i-double check kung ano pang mga kulang. Ayan. Excited ako kasi tagal namin hindi nag-barbecue.
Yan. Yan. And ito naman po yung para ito. Nagluto ako ng barbecue. Hindi pala nagluto. Nagtimpla ako ng barbecue natin. Ayan. Pagka, ano po, naka-stock po siya, nilalagyan ko ng sibuyas para mas lalong lumambot yung karne niya. And this one is beef. Meron din po siyang sibuyas sa ilalim. Ayan. Sa ilalim po. Every layer po, nilalagyan ko ng sibuyas para lumambot bago ko ilagay sa ref. Yan po. Kita nyo to. Ito po yung ginawa ko. Macaroni pa. No, hindi pala siya macaroni. Chicken potato salad. Paborito po yan ng aking papi. Tsaka ako. Yan. Kasi masarap papakain. And pampaalis po ng ano to, yung umay. Ensalada po na seaweeds with cucumber. Seaweeds po yan naman ano. Medyo parang madulas-dulas pero masarap siya. Paborito po namin. Paborito ko yan. Parang ensalada sa ano din po yan, parang sa suka. So, ayan po ang ire-ready ko para bukas. At tapos, eto po, ano bang laman nitong aking ano. Ito, wow, ayan. Yung mga juice, lalagyan pa ng yelo yan, tsaka ng beer. Para bukas. Ayan. Tsaka ito, nahugasan na po lahat yan. Excited ako sa aming barbecue. So, bukas po guys, maggagawa po ako. Magta-try po akong gumawa ng Japanese style boodle fight. Sana makipag-cooperate yung aking mga kasama. And then, see you tomorrow. Bye!